Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo 14, 2002. Ngayong araw, ang May 14 ay nagsisilbing isang canvas kung saan muling magliliwanag ang iyong malikhain at masining na enerhiya. Ang buwan, na naroroon sa Sagittarius, ay nagdadala ng isang di mabilang na kalayaan at lakas ng loob na magbukas sa mga bagong karanasan. Ito ang oras upang yakapin ang isang pakiramdam ng pagsisiyasat at pagtuklas, na magdadala sa iyo sa mga lugar at ideya na magbibigay daan sa mga bago at mas masaya pang pananaw. Kung ikaw ay humarap sa mga bagong pagkakataon, maglaan ng oras upang pagnilayan kung paano nakakaapekto ang iyong mga emosyon sa iyong mga desisyon at mga aksyon. Ang iyong kalagayan ngayon ay may malalim na epekto sa iyong mga kaisipan at sa paraan ng iyong pakikisalamuha sa mga tao. Ang bawat kilos, bawat desisyon ay may kalakip na bigat, kaya mahalaga na maging maingat at mulat sa kung paano mo pinapamahalaan ang iyong emosyon at ang mga sitwasyon sa paligid mo. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na mas pagtuunan ng pansin ang iyong sarili, at hindi lamang ang iyong katawan, kundi pati na rin ang iyong kaluluwa at isipan. Sa oras na ito, maaari mong maramdaman ang isang malalim na pangangailangan na maglaan ng panahon para magpahinga, magsanay ng pagmumuni-muni, o simpleng maglaan ng oras para sa iyong sarili. Ang pagkakaroon ng sapat na oras para mag-reflect at magpahinga ay mahalaga upang mapanatili ang iyong balance at malikhaing enerhiya. Sa ilalim ng impluwensya ng araw na ito, ibuhos ang pagmamahal sa iyong sarili at magtakda ng oras para sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Maghanap ng mga aktibidad na magpapalakas ng iyong loob at magbibigay ng kasiyahan sa iyong kaluluwa. Maaaring ito ay isang simpleng bagay tulad ng pagsulat, pagguhit, o kahit na isang masayang pagtambay sa mga kaibigan. Huwag kalimutan na ang pagpapahinga ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng pagpapalakas ng iyong kakayahang magbigay at magsikap. Habang ang araw ay patuloy na dumadaloy, magsimula ng pagmumuni-muni tungkol sa kung saan mo nais ilaan ang iyong malikhaing lakas. Ang enerhiya sa paligid mo ay maligaya at puno ng mga bagong ideya na nagsisilbing inspirasyon. Huwag matakot na magpahayag ng iyong sarili sa mga makulay at natatanging paraan. May mga pagkakataong ang iyong mga ideya ay maaaring magmukhang matindi o kakaiba, ngunit huwag kalimutan na ikaw ay may likas na kakayahang magbigay ng bagong pananaw sa mga bagay-bagay.
Ang iyong likas na hilig para sa originality at pagbabago ay magsisilbing gabay mo patungo sa mga bagong landas. Magtiwala sa iyong sarili at mas lalo mong mapapalakas ang iyong malikhaing kalikasan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, makikita mo na ang bawat ideya ay may potensyal na magdala ng kagalakan, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga taong makikinig sa iyong mga pananaw. Ang iyong mga ambisyon at pangarap ay magkakaroon ng puwang upang umusbong at magbigay ng pagkakataon para sa mas malalaking hakbang sa buhay. Huwag matakot na sundan ang iyong intuisyon. Ito ay magiging isang gabay na magdadala sa iyo ng mga pagkakataon na magpapalago sa iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagnanais na matuto at mag-eksperimento, maaaring matuklasan mo ang mga bagay na hindi mo akalain na magugustuhan mo. Ang mga bagong pananaw at ideya na dumarating sa iyong buhay ay may potensyal na magbukas ng mga pinto ng oportunidad na magbibigay sa iyo ng mas maraming kasiyahan at tagumpay. Sa araw na ito, ang iyong mga pagkakasalamuha sa ibang tao ay magiging puno ng positibong enerhiya. Maaaring magkaroon ka ng mga hindi inaasahang pagkakataon na makisalamuha sa mga bagong tao, o magkaroon ng mga masayang kasunduan sa mga kaibigan at pamilya. Ang mga serendipitous na sandali ay magdadala ng mga hindi inaasahang inspirasyon. Maglaan ng oras upang makipag-usap at makipagpalitan ng mga ideya, sapagkat ang mga pakikipag-usap na ito ay magbubukas ng mga bagong posibilidad na magdadala sa iyo ng mga bagong pananaw sa buhay. Maging bukas sa lahat ng mga pagkakataon na magpapalago sa iyong pananaw at magbibigay ng mas malalim na koneksyon sa iyong paligid. Ang iyong kuryosidad at kahandaang magbukas sa mga bagong ideya ay magdadala sa iyo ng mas maraming kasiyahan at tagumpay. Sa paglipas ng mga oras, ang iyong likas na kuryosidad ay magiging iyong lakas. Maging handa na sumubok ng mga bagong bagay at sumunod sa mga pagkakataon na darating. Ang iyong pagiging bukas sa mga bagong ideya ay magdadala sa iyo ng mga benepisyo na hindi mo pa natutuklasan. Huwag matakot na mag-eksperimento at maglaro sa mga bagong karanasan, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong paligid. Ang pagpapakita ng pagiging bukas sa mga ideya ng iba ay magbibigay sa iyo ng mga pagkakataon upang mas maunawaan ang mga bagay na dati ay hindi mo napansin. Ito ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga layunin at pangarap. Magandang pagkakataon na suriin ang mga aspeto ng iyong buhay na may kinalaman sa kaligayahan at pagmamahal. Gamitin ang mga sandali ng pagmumuni-muni upang mag-reflect sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo at magbigay ng mga hakbang upang mas mapalago ang iyong kaligayahan. Ang pagpapalawak ng iyong pananaw ay makakatulong sa iyong pagpapasya at pagpapabuti ng iyong buhay. Mahalaga ang pagpapatawad at pagpapakita ng malasakit sa iba, kaya maging maligaya at magpatuloy na magbigay ng iyong oras sa mga mahahalagang relasyon sa iyong buhay.
Sa mga susunod na araw, maging handa na yakapin ang iyong tunay na sarili. Ang iyong malikhain at makulay na personalidad ay magsisilbing gabay mo patungo sa mga tagumpay na matagal mo nang hinihintay. Maging bukas sa mga pagkakataon at magbigay pansin sa mga ideya na magiging bahagi ng iyong pagtahak sa mas magaan at mas masayang buhay. Ang mga key life aspects na dapat mong pagtuunan ng pansin ngayong araw ay ang iyong kakayahang magbukas ng iyong isipan at maglaan ng oras para sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Ang iyong kakayahang mag-explore at matuto mula sa mga bagong karanasan ay magdadala ng tagumpay. Maging mapanuri at maglaan ng oras upang makapag-reflect sa iyong mga relasyon at mga layunin. Ito ay makakatulong sa iyo upang mahanap ang mga tamang hakbang patungo sa mas magaan na bukas. Ang swerteng kulay mo sa araw na ito ay asul, isang kulay ng kapayapaan, pagtanggap, at malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iyong kapwa. Ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang maging bukas at magsimula ng mga bagong hakbang sa iyong buhay. Ang swerteng numero mo ay 4, isang simbolo ng balanse at katatagan. Ang mga swerteng gawain na nakatuon sa pagpapalawak ng iyong pag-unawa at mga relasyon ay makakatulong sa iyong tagumpay. Ang mga aktibidad na nangangailangan ng pagtutok at pagpaplano ay makakatulong upang mapanatili ang iyong balanse sa kabila ng mga hamon. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat at mag-reflect sa iyong mga natutunan. Isipin kung paano mo naabot ang mga tagumpay at kung ano ang iyong natutunan mula sa mga karanasan na iyong naranasan. Magpasalamat sa mga bagong pananaw at pagkakataon na nakuha mo ngayong araw. Ang mga hakbang na iyong ginawa ay magdadala ng mga pagbabago at magbubukas ng mga pinto para sa mga mas magagandang posibilidad sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.